Saan ko pala dapat gamitin to? Upuan. Yung buhay kaya natin, ano kayang layunin ng buhay natin? Kasi ang pinaka-common na naririnig ng tao, pag tinatanong ko, anong layunin mo? Magtrabaho, i-provide ng pangangailangan ng pamilya, tapos mag-aral, tapos may mga, hindi ko na isa-isahin, pero yun ang parang pinaka-common sa mga magulang, magtrabaho, mag-provide ng pangangailangan ng pamilya, sa mga bata naman, mag-aral kunyari. Tama ba? Tama, di ba? Yun ang purpose ng buhay nila. Pero kung isipin natin, ginawa ang upuan na to para upuan. Pero ginawa ang tao, hindi para magtrabaho lang. Magtrabaho sa Diyos. Kasi saan ba tayo galing? Sa Diyos. Yun yung makikinabang dapat. Yun ang pinakamakikinabang dapat sa buhay natin. Kaso ang realidad ng buhay, ang real talk ng buhay, ginawa tayo ng Diyos, pero nakikinabang sa atin, ang mundong ito. Masyado tayong slave sa kung anong pinapagawa ng mundong ito. Nasabi ko nga kanina, hindi naman masama magtrabaho, hindi naman masama mag-aral. Pero huwag mo naman ubusin yung oras mo sa mga ganyang bagay na hindi mo man lang nagawa o nagamit ang buhay na to para ipagamit para sa Diyos.